Merry Christmas! Malayo pa pala. Kasi mangot yung mga kapatid na binati kong Merry Christmas. Ano kaya mangyayari na Christmas natin ngayon na ganito kalagayan ng ating bansa, mga kapatid? Si Senator Imee Marcos, talagang bold siya na nagpahayag ng kanyang saloobin tungkol sa kanyang kapatid. Inilantad niya talaga kung ano ang kalagayan ng kanyang kapatid na ang ating presidente, Marcos, maging ang kanyang asawa at mga anak, ay talaga namang uh, talagang uh, mayroon siyang mabibigat na binitiwan. Ang layunin ni Imee Marcos ay upang gumaling ang ating bansa sa kabulukan o karamdamang kanser. Pero gayon pa man, wala pong nangyari. Walang nangyari. Talagang mahirap alisin ang kanser po na karamdaman. Kaya ang tanong natin, may pag-asa pa ba ang ating bayan? Lalo ngayong magpapasko. Ah, minsan, may ganitong pangyayari sa buhay natin na tayo'y humaharap sa mga matitinding problema na tila walang pag-asa. Na, nawawalan tayo talaga ng uh, lakas ng loob para harapin ang mga problema. Pero alam natin, kay Jesucristo, lagi tayong may pag-asa. So ito yung ating pag-aaralan ngayong gabi sa ating devotion, pag-asa sa gitna ng kawalang pag-asa. Pag-asa sa gitna ng walang pag-asa. At ang tema natin dito, paano natin harapin ang imposible? Paano natin harapin ang imposible sa ating buhay Kristiyano? Matthew chapter seventeen, basahin natin. Matthew seventeen verses nineteen to twenty-one. Ganito ang sinasabi, pagkatapos ay lumapit ng sarilinan ang mga alagad kay Jesus at sinabi nila, bakit hindi namin iyon mapa- napalayas? Sinabi niya sa kanila, dahil maliit ang inyong pananampalataya. Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na kasinlaki ng butil ng binhi ng mustas-, mustasa, sasabihin ninyo sa bundok na ito, lumipat ka roon mula rito at ito'y lilipat. At sa inyo ay walang hindi maaring mangyari. Ngunit ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Tayo manalangin.
Panginoon, nagpapasalamat kami sapagkat sa kabila po ng kalagayan ng aming pong buhay, ng aming bansa, na tila wala po talagang pagbabago, ngunit alam namin kayo pa rin ang nakaupo sa trono at kayo ang may kontrol ng lahat ng bagay. At naririto kami ng inyong mga tao upang idulog sa panalangin ng aming pong bansa. At higit sa lahat, matuto rin kaming humarap sa mga imposibleng bagay sa nangyayari sa aming pangsariling buhay bilang inyong mga tao. Tulungan niyo kami, Panginoong, harapin ang mga imposible dahil wala pong is- imposible sa inyo. Kaya Lord, sa gabing ito, muli kaming uh, nagpapasailalim ng iyong salita na siya magbigay sa amin ng tunay na pagkaunawa sa buhay namin bilang mga tao ninyo. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. So ang mga desperadong sitwasyon na nangyari sa buhay natin ay hindi hadlang sa kapangyarihan ng Diyos. Tandaan natin. Walang hadlang sa kapangyarihan ng Diyos, kundi ito'y paanyaya para sa atin na lumalim pa tayo sa ating pananampalataya. Kailangan tayong lumalim sa ating pananampalataya. Nabalikan natin ang konteksto ng ating binasa, isang ama na desperado sa buhay, nawawalan ng pag-asa dahil ang kanyang anak ay mayroong epilepsy. At ayon sa Lucas chapter nine, ang epilepsy ito ay pag, uh, pagpapahirap ng demonyo. Kina, kinasihan ng demonyo ang kanyang anak. At ito'y uh, halos sinusunog pag may apoy, itinutumba siya at sa tubig, nilulubog siya at binubugbog siya. Kaya itong amang ito ay desperado dahil oh, nakikita niya wala siyang pag-asa. Ngunit narinig niya ang mga alagad ng Panginoon, ito'y kanyang pinuntahan at nakiusap siyang pagalingin ang kanyang anak na talagang nagdurusa. Pero sa kasawiang palad, nabigo siya. At bigo rin ang mga alagad, bagamat sila'y mismong alagad ng ating Panginoon. Hindi nagawa ang kanilang katungkulan. Na bagamat sila'y binigyan ng kapangyarihan ng Panginoon na magpalayas ng mga demonyo, paging sa pagbuhay ng mga patay ay binigyan sila ng ganitong kapangyarihan. So sa harap ng desperasyong ito, si Jesus lamang ang naging tanging pag-asa. So gaya ng ama na ito, tayo man, tayo man ay haharap sa mga bagay na hindi kayang solusyonan ng sino mang tao. Mangyayari at darating sa ating mga buhay. Ngunit kay Jesus, walang imposible.
Kailangan lang natin ng mas malalim na pananampalataya. Hindi sapat na mayroon tayong pananampalataya, kundi mas malalim. Ang sabi ng Panginoon, maliit ang inyong pananampalataya o mababaw ang inyong pananampalataya. Hindi sinabi ng Panginoon na wala silang pananampalataya, pero sinabi maliit or mababaw ang kanilang pananampalataya. So tatlong dahilan ngayong gabi sa ating uh, uh, devotion, sa ating uh, prayer devotion, tatlong dahilan kung bakit kailangan natin na mas malalim na pananampalataya. Una, kailangan natin ng mas malalim na pananampalataya dahil sa desperadong kalagayan ng tao. Dahil sa desperadong kalagayan ng tao. Now, tingnan natin ang sinabi sa verse sixteen hanggang seventeen na itong mga alagad na ito ay bigo sa kanilang pagiging alagad ni Kristo, pagiging mananampalataya, pagiging may kapangyarihan. Ang sabi sa verse sixteen to seventeen, dinala ko, ang sabi ng Ama, dinala ko sa inyong mga alagad, ngunit siya'y hindi nila mapagaling. Sumagot si Jesus at sinabi, O lahing walang pananampalataya. So ang mababaw na pananampalataya considered as walang pananampalataya, mabigat yun. At napakasama, hanggang kailan ko pa kayo makakasama? Ganon kataga, gaano katagal akong magtitiis sa inyo, dalhin ninyo siya rito. Now, ang na-rebuke dito ng Panginoon, hindi lang yung mga taong lumalapit sa Kanya, kundi maging mga alagad niya. Gaano pa kaya katagal dapat niyo akong makasama? Desperado ang ama dahil hindi natulungan sa kanyang problema. May mga suliranin sa buhay, mga kapatid, na hindi kayang tugunan ng paraan, lakas, karunungan ng tao. Hindi ma- masusolusyonan sa pamamagitan ng katalinuhan o sa karanasan ng pagiging Kristiyano o alagad ng Panginoon. Tulad ng mga alagad, laging kasakasama ng Panginoon. And yet, binigyan na sila ng kapangyarihan, pero hindi nila magawa ang ganong klaseng problema. Sila'y mga nabigo. Kung ang mga alagad na ito ay personal na kasama ng Panginoon ay nabigo pa, gaano pa kaya tayo? Na kuminsan wala tayo sa tabi ng Panginoon. Tayo ay naliligaw ng ating direksyon.
Isang paalala ito sa ating lahat, mga kapatid, na ang tagumpay ay hindi sa ating sariling lakas, hindi sa ating sariling kakayanan, hindi sa sarili nating estado, hindi sa mahabang karanasan na kasama ang Panginoon. Kaya kung sabihin matagal ka ng Kristiyano, ay talagang diringgin ka o magag masusolusyonan mo ang iyong problema. Kaya kailangan natin ang mas malalim na pananampalataya. Dahil una, hindi natin maiwasan darating ang desperasyon sa atin. Ito yon, desperadong kalagayan ng tao. Then ikalawa, kailangan natin ng mas malalim na pananampalataya para sa lihim na kapangyarihan. Wala sa atin ang kapangyarihan. Nasa Panginoon at yun ay lihim sa atin. Ngunit ang Panginoon nagbibigay rin sa atin ng paraan upang maisagawa ang lihim na yun. Kaya ang sabi sa nineteen to twenty, pagkatapos ay lumapit ng sarilinan ang mga alagad kay Jesus. At sinabi nila, bakit hindi namin iyon mapalayas? Bakit daw hindi nila mapalayas? May lihim. twenty, sinabi niya sa kanila, dahil maliit ang inyong pananampalataya. Mababaw ang inyong pananampalataya. Sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng mustasa, sasabihin niyo sa bundok na ito, tinuro ng Panginoon yung uh, Mount Sinai o olive oils. Mapapalayas yan, mauutusan ninyo at walang hindi mangyayari sa inyo kung malalim ang inyong pananampalataya. So makita natin, mayroong pong lihim na hindi po nagagawa ng mga alagad ay yung magkaroon po ng malalim na pananampalataya. Well, ito'y hindi lamang sa mga alagad, kung yung mismo ang alagad ay kasama ng Panginoon, kailangan nila ng malalim na pananampalataya. How much more sa atin? Kailangan din natin, marami tayong problema humaharap. Sabi nga Sister Seni kanina, ay mabanggit yung December kasi thirteen month, ang dami niyang <laughs> malaking problema yun. Saan hahanap, hahanapin yun? So, kailangan natin ng malalim na pananampalataya. Dahil sa lahat ng problema natin, lahat ng desperasyon natin, tanging si Kristo lamang ang makatutugon. Si Kristo lamang ang makatutugon. Hindi sa dami ng ating salita, Hindi sa haba ng ating karanasan bilang Kristiyano, hindi sa tagumpay ng ating hanap buhay, kundi sa lalim ng tiwala sa Diyos ang pinakamahalaga. Magkaroon tayo ng malalim na pananampalataya sa Diyos, yan ang pinakamahalaga. Kailangang lumalim ang ating tiwala sa Diyos. So nakita natin, kailangan natin mas malalim na pananampalataya dahil sa desperadong kalagayan ng tao. At ikalawa, dahil sa malalim na kapangyarihan. Kailangan natin. Lihim na kapangyarihan. Then ikatlo, kailangan natin ang mas malalim na pananampalataya para sa paraan ng tagumpay. Verse twenty to twenty-one, ganito ang sabi. Nang lumapit ng mga alagad, bakit hindi nila mapalayas yun? Kakaiba yun. Ang dami nilang napalayas sa demonyo. Nagbuhay pa nga sila ng mga patay sa kanilang karanasan. Pero bakit hindi nila ito magawa? Kaya sinabi ng Panginoon sa kanila, dahil maliit o mababaw ang inyong pananampalataya. Sapagkat katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, kung mayroon kayong pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, sasabihin ninyo sa bundok na ito, lumapit ka roon, lum, uh, lumipat ka roon mula rito, at ito'y lilipat at sa inyo'y walang hindi mangyayari. At sinagot ng Panginoon yung lihim na kapangyarihan. Ang sabi ng Panginoon, ngunit ang ganitong problema, ang ganito'y hindi lumalabas kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Kailan tayo nag-ayuno? Kailan tayo nanalangin na mayroon tayong pag-ayuno? <laughs> Hindi pa siguro natin nagagawa. Kasi ang sabi natin, lumang tipan lang yan. Pero yan ang sinabi ng Panginoon. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan pa rin sa ating Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, ngunit ang ganitong problema, anong problema? Maaring cancer natin, karamdaman ko, hindi talaga natutugunan, hindi lumalabas, kundi sa pamamagitan ng prayer and fasting. Prayer and fasting ang nagpapalalim po ng ating pananampalataya. Ang salita ng Diyos ang siya nagpapatibay, nagpapalago ng ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya dapat nababatay sa kaunawaan, karunungan ng salita ng Diyos. Pero when it comes, pagdating po sa lihim ng pananampalataya, lalim ng pananampalataya, kailangan natin ito ang panahon, personal nating panalangin and fasting.
Sa panalangin po kasi, kung wala po tayong pagfa-fast sa ating sarili, nagiging natural lang ang panalangin natin. Nakakasanayan lang natin. Automatic sa atin. Pero kapag ka may kaakibat na fasting po, mga kapatid, ang ating pakikipag-ugnayan sa Diyos ay mas malalim. Sapagkat ang pag-ayuno, ito'y pagtanggi sa sarili. Tinatanggihan natin yung ating sarili, yung ating laman, yung ating gusto. At tayo po ay nagpapasailalim sa presensya ng Diyos sa pamamagitan ng pag-ayuno. Itinutuon natin ang ating puso sa Diyos. Ating kinokontrol ang ating pagkatao. Naglalaan tayo ng isang tanghalian o isang hapunan. Nagpa-fasting tayo ng ilang oras para maglaan ng pagpapakababa sa Diyos. Kaya sabi nga ng Panginoon sa Matthew seventeen twenty-one, ang ganitong uri ng karamdaman ay hindi <laughs> lumalabas kundi sa pamamagitan, nangangailangan ng mas matinding antas ng pananampalataya. Ito ang spiritual na disiplina. Kailangan natin ang disiplina. Minsan, pagdating po sa panalangin, kailangan may kaakibat na fasting. So, pagka nanalangin tayo na minsan nagkaroon tayo ng fasting, iniwasan natin ang chismisan, nag-fasting tayo isang araw na huwag tayo makihalubilo sa mga anumang kamunduhan, that's fasting. Kadalasan alam nating fasting ay pagkain. Pwede rin. Huwag ka muna kumain ng tanghalian. Kaya naman yun eh. Hindi ka mamamatay nun. Nagawa nga iba yung mga nag-intermittent fasting for three years. Hindi naman namamatay. Sa panalangin, kapag mayroon tayong panala ay fasting, eh nagpapahayag tayo ng pagdepende lamang sa Diyos. Limot yung ating sarili. Limot talaga. Ang trust natin ay sa kapangyarihan ng Diyos, hindi sa ating kakayanan, hindi sa ating sarili. Tayo ay nagtitiwala sa presensya mismo ng Diyos. Ito yung paghingi natin ng kapangyarihan sa Diyos. Hindi pa natin nagagawa. Why not? Bakit hindi natin pwedeng gawin? Subukan natin. Subukan natin. Sa Bible, mayroon pa nga nagpa-fasting forty days and forty nights. So, panalangin na may kaakibat na pag-ayuno. Fasting. Ito yung fasting, yung paghubad ng ating sarili, ng ating flesh.
Tayo'y nakikipag-ugnayan sa Diyos. Pagka nakakaramdam ka ng gutom, andun yung self-control. Nakukontrol mo ang iyong sarili. Nakukontrol mo yung appetites mo, yung desires mo sa sanlibutan. Ito'y paghubad sa sarili, pagpapakumbaba ng sarili sa harapan ng Diyos. Dahil ang fasting mo is hindi lang ito para pumayat, kundi religiously, ginagawa mo sa harapan ng Diyos. Napakadakila pong fasting yan. Isang gawang pagsuko and dedication to God. Pagsuko ito. Nagpapababa ito ng ating sarili. Binababa yung ating sarili, laman, kundi namumuhay tayo sa Espiritu. So ano pong aral ang makikita natin dito? Ang pagpapakahulugan ni Jesus dito sa mga malalaking hamon sa buhay, tulad ng matinding espiritual na pag-atake o seryosong personal na pagsubok sa buhay natin, karaniwan pananampalataya ay hindi sapat. Kailangan natin ng mas malalim na pananampalataya. Magkaroon tayo ng panahon sa Diyos na mag-alay ng ating sariling laman. So ang tanging paraan upang magapi ang mga matitinding espiritual na balakid sa buhay natin ay upang magkaroon ng malaking pagbabago ay sa pamamagitan ng malalim at malaking pananampalataya na nakapagpapalipat ng bundok. Ibig sabihin, nagagawa nating talikuran ano bang kabundukan na tukso ng sanlibutan. Ito yung masusi nating pag-uukol ng ating sarili sa Diyos na ipinapakita natin sa panalangin at pag-ayuno. Pag-ayuno ay humingi tayo ng mas malalim at radikal na ugnayan sa Diyos. Talagang Diyos ang kausap natin. Hindi tulad ng mga Pharisees, paulit-ulit na sila manalangin. Eh. Wala na sa puso, kundi sa panlabi na lamang. Kaya ang tanong natin, mga kapatid, may problema ka ba na tila walang solusyon? Lumapit kay Jesus. Ipahayag sa Kanya ang ating kabigatan, ngunit hindi lang sa salita, kundi sa pagpapakumbaba natin.
Maglaan ng fasting at panalangin. So sa kawalan ng pag-asa, doon lumilitaw ang tunay nating pananampalataya. Doon nahahayag ang ating totoong pananampalataya. Doon din natin higit na kailangan ang malalim na pananampalataya. Nawa po ay ating pakinggan ang mensahe ng Panginoon sa atin. Gawin natin minsan. At tignan natin kung anong gagawin ng Diyos sa ating panalangin. Tayo manalangin. Panginoon, nagpapasalamat kami sa gabing ito sapagkat tinuruan niyo kaming magpakumbaba at magtiwala lamang sa inyo at hindi sa aming mga sariling kakayanan, katalinuhan, kalakasan, kundi hubarin namin ang aming mga sarili na maglaan ng panahon ng pananalangin sa inyo, kasabay po ang pagpipigil ng aming sarili sa aming kapaligiran. Fasting, Panginoon, na nawa kayo po ang maluwalhati nito sa aming buhay. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen.